Wala na. Ano, 7, ano, 700.
Ito mga kargada, dadalhin po namin sa Mindoro. Kasama po namin si Sir Pugong Byahero. At yan po ay para sa kanyang bahay na ginagawa doon.
Mabagal ba pag grocery?
Ah, kay Pugo pala ito eh. Una pa ako na niya mag-40 na yan.
Yan, lahat po yan. Kaya gamit ni Sir Pugong Byahero. Dahil maglilipat bahay na siya.
Kaya tayo bababa yung bote na yan eh.
Sige, ako na bahala. Ayan, empty na lahat. Wala na. Ha? Di pa, yung marami pa yun. <laughs> Nagkakarga.
Ay, wala na laman.
Ay, ito, wala na ito. Alis na yan.
Makabitawan lang ito.
Maglilipat bahay na kayo? Kaya uwi na kayo, sir?
Oo.
Ah.
<laughs> Uuwi na ako Mindoro, ayoko na dito. <laughs> Joke lang.
<laughs> Ayan.
Hindi.
Sama natin si ang buong team. Uwi kami ng Mindoro.
Eh, share ko po sa inyo yung ano, yung bahay kong pinagawa para sa aking pamilya.
Ah. Okay po. Okay. Ayan po,
Uuwi po na kami ng Mindoro, 2 days lang.
excited na excited na si Sir Paul at maayos na yung bahay na pinapagawa niya. Yan po yung mga pangarga.
Saluin nyo na lang doon, hagi.
Oo. Huwag mo nang ano, wala pang tao doon sa likuran.
Hop, hop, hop. Luwin, huwag mo luwin.
May salamin doon, may salamin kasi sa sasakyan.
Saluin mo, saluin mo.
Handahan ha.
Ano mo sa niya?
Papagawa si Pugong Byahero ng bahay.
Ah.
Sa kanya yan.
Ah, sa kanyang bahay yan?
Oo, lahat. Dadandahan lang pag-angat.
Ano ba niya mo tingnan?
Yung kaya munang bubog na isa sa gilid, hindi yan makano, baka mabasag.
Hindi pa nakakalis eh.
Akyat ka.
Ito. Teka eh, meron pa eh. Pasok agad.
Yan po lahat kay Sir Pugong Byahero lahat yan. Lilipat na siya ng Mindoro.
Pero grocery,
Doon na ata siya magtitira.
ano?
Ito po yung may-ari, si Madam Chari na ano. Ito po, gusto po niyo magpagawa. Dito lang po kayo magpagawa. Ito po yung asawa nung nagagawa ng mga bintana. Kamusta po, ma'am?
<laughs> Okay lang.
Oh. Ito po, kasama po namin sa Mindoro ito. Ng Pugong Byahero Team. Ha?
Yung truck pala kuya, umuwi na.
Ha?
Yung truck umuwi na.
Umuwi na.
Ah.
Okay na yan.
Oh,
Yan po. Hindi niyo masyado mamumukha kasi talaga balot na balot yan eh. Kasi mabawal po siya mainitan. Ito po yung nakakaalam sa mga papagawa po kayo ng mga bintana. Lahat po ng mga aluminum glass, alam po ito lahat, yung asawa po niya.
aluminum glass.
Kaya kung gusto lang po ninyo, i-message lang po ninyo siya. Ano, matatapos na rin. Ilang piraso na lang. Yan po yung dito po kami sa lugar sa Calatagan, Batangas. Para dadalhin po ng lahat po ng pangarga na yan, dadalhin po sa Mindoro. At yan po ay doon nga po sa pinapagawang bahay ni Sir Pugong Byahero. Kaya ayan, matatapos na rin po. At pagdidiskarga na naman po doon sa pier sa Mindoro. Ang ating po namang abangan.
Okay na boss, wala na doon.
Wala na. Okay na.
Tali na yan lahat.
Oh.
Nakatali na yung mga...
Ito na, lahat. Gamit ni Pugong Byahero. Wala. Maya maya po, alis na kami. Ito po yung mga gamit ni Sir Pugong Byahero. Alis lahat po yan. Ayun, mga naglilipat. Ang ibang bayan na nga po si Sir Pugong Byahero. Ito po, kasama po natin si Sir Pugong Byahero. Punta po tayo sa Mindoro ngayon. Po.
Ang bigat nito, no? Daming karga.
Busy po sila. Alis na nga po kami. Ayan na, nagmamaniobrada na. Pati papunta po kami ng Mindoro, medyo malakas. Ayan po, kargada namin lahat. Ang dami. Mga 2 hours iniha po, na doon na kami. Sa Lubang Island.
Yan. Yung kasama po natin siya. Anong ginagawa mo dyan? Bossing!
Yan, tinatanong nga yung mga lupain.
Hindi. Ayan na po, at papunta na kami ng Mindoro. 2 hours and a half po ay makakarating na kami doon sa Lubang Island. Ayan, si Christian, isa rin sa PB Team, kasama natin. Yan po yung mga kasama po natin, ang mga sina Sir Paul, buong PB Team. Christian, nahihilo ka ba?
Kaya di ba ako
Oh, may agimat ka pala ha. O, ayan, <laughs> kasama natin si Christian. Si medyo may alon eh. Kaya medyo may alon na konti. Medyo, pero may dala naman siyang agimat.
Hindi ko pinopromote po sa agimat niya lang.
Agimat niya yan. Ayan na po, Campbell Island, malapit na po kami doon. Malapit na Mindoro. Ayan. Ayan si Christian. Yan po, nakalive si Sir Pugong Byahero at kasama po natin dito sa ano, ang buong team. Ito po, padikit na po kami ngayon dito sa pier. Yan.
Mga bayan! Ingat po kayo. Yan, thank you so much sa nag-send ng star.
Ayan, nakarating din po kami na maayos dito sa aming bayan, sa Lubang Island. Dito po sa barangay Bayan ng Looc. Kasama po natin si Sir Paul. Ayan po, kasalukuyan kami nag-aantay pa dito dahil marami nga kaming kargada. Ayan, nag-aantay kami dahil marami pang kargada. Dito kami didiskarga. Dadalhin namin doon sa kina Sir Pugong Byahero. Kaya antay standby muna kami dito. Ayan po, mga standby. Yan po ang PB Team.
Lakas ng bangka na yan, no? Ang daming kinarga.
Kamusta rin? Kamusta? Nalula ka ba?
Medyo malula po.
Ay, nalula si Rin. Ay, si Sir Paul. Ayun, parang, oo, medyo maalon kaya nakarating kami ng buong team
Oh, medyo malakas po yung alon. Pero mahalaga nakarating na maayos sa bayan ni Sir Paul.
sa bayan namin. Oo, Sir Pugong Byahero. Kaya nag-aantay pa ho kami, marami kaming kargada dito, kaya antay namin, abutin pa kami ng gabi dito. Maganda ngayon dito, nakakaano kami ng sariwang hangin. Oo, ganda.
Lakas na.
Ayan na, nakita na yung bahay ni Sir Paul, oh.
Ang ganda, no?
Ah, Sir Paul, oh. Ganda ng bahay ni Sir Paul ngayon. Pag ito natapos.
Hindi pa to tapos.
Oh, ayan, matatapos na yan.
Hindi pa tapos eh. Ang dami pang gagawin.
Maglilipat bahay na ba kayo dito, Sir Paul?
Ah, hindi pa naman. Bakasyonan.
Bakasyon na lang.
Oo, bakasyonan to. Ito yung ano, pangarap kong bahay, bakasyonan.
Ganda. At least, eh, magandang bakasyonan dito.
<laughs> Maganda dito sa amin, malamig.
Oo.
Baka nasa Baguio.
Kaya lang, gabi ngayon, kaya hindi wala tayong makita eh.
Makita mo dyan, mountain, ang ganda ng tag-araw.
Oo. Oo, dito sa lugar na ito. Ayan po si Kuya Ray. Ito po yung bahay ni Sir Paul na pinapagawa. Ayan po. At kasama nga po yung buong team na umuwi dito sa Mindoro. Nandito po tayo ngayon sa bahay ni Sir Paul. Ito po yung pinapagawang bahay ni Sir Paul. Yan po yun. At malapit na po matapos. At kahit papaano po yung kanyang pinaghirapan ay makikita na niya. Yan po mismo yung bahay ni Sir Paul sa kalooban. Yan po. Yan po yung pababa na ginawa ng bahay ni Sir Paul. Nagkakabit po ng... Ito po yung magiging kwarto niya. Po sa CR. Yan po. At kasalukuyan pa nga pong ginagawa. Ito po yung nagawa ng sa aluminum glass, ano? Kuya Ray? O yan. Yan o, expert po talaga yan. Kaya kung sino po yung baka may gusto po sa inyo magpagawa, oh, may message lang po ninyo si Kuya Ray. Ayan. Napakaganda po ng tanawin. Yan, bundok po yung sa may gilid niya. At hindi pa nga po lang tapos kaya medyo makalat pa. Ayan po.